Wala naman talagang bago. Ito pong si Sara Duterte ay naglilibot sa iba't ibang panig ng mundo para kuno nga ay kamustahin ang mga kababayan nating O F W. Kung titignan nyo, napakalayo siguro ito sa mandate ng isang uh, Vice President. Mukhang hindi talaga trabaho ng isang Vice President yung ganito. Worst of all, ang kanya pong ibinibida kadalasan ay yung kuno ay, kuno ay positibo pa rin na, na future ng isang Duterte na posibleng makalabas sa kulungan, posibleng mabigyan ng interim release. Talaga lang, matapos niyong bastusin ang I C C, matapos niyong paratangan ang I C C na nakipagsabwatan sa, sa administrasyon ni P B B M sa pagkidnap kuno sa ama niyo. Ngayon, umaasa kayo sa interim release ni Digong? <laughs> Balikan natin yung todo paninira netong si, si Sara Duterte sa ating bansa, hindi lang sa, sa administrasyon ni P B B M or si P B B M mismo. Ma- malala, malala yung kanyang puro negatibong komento tungkol sa ating gobyerno. At kung ikaw ay isang O F W na andyan at naniniwala sa isang Sara Duterte, mas kawawa, mas malala ang kalagayan niyo. Mas kawawa talaga. Uh, eto, ang ibinibida niya ngayon ay kuno ang mukha ng pamahalaan ngayon ay pang-aabuso at korupsyon. Siguro natutuwa etong si Sara Duterte sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. Yung kaguluhan noong September twenty-one, eto ngayon na naglalabasan na napakaraming korupsyon, siguro natutuwa siya ano ho, sa mga negatibong balita. Sa halip na, uh, sa halip na isipin niya na ito ay, ito ay katotohanan na mahirap paniwalaan, pero andyan at nangyayari. At ang akala niya talaga doon sa sinasabing mukha ng corruption, ang akala niya ay hindi siya ligtas or ang akala niya ay ligtas na siya. Ang ibig kong sabihin, sa ngayon ah, kung matinong kababayan natin ang, ang kakausapin niyo, ang tatanungin niyo, sigurado ang kasagutan sa sinasabi niyang mukha ng korupsyon ng ating bansa ay si Sara Duterte at si Digong. Yung sinasabing pang-aabuso, sige nga, sige nga, pumikit tayo. Pumikit tayo at, at isipin natin yung salitang pang-aabuso. Sino ba ang pumapasok sa isipan nating lahat? Si Digong. Ang dating administrasyon ni Digong. Yan po ang mga totoong mukha ng korupsyon at pang-aabuso. At kayo ang pasimuno sa lahat ng yan, Sara Duterte. Malakas ang loob ano ho, na nasiraan ang administrasyong ito. Bakit? Bakit ganyan kalakas ang loob mo? Umaasa ka pa ba na, na makakapwesto ka sa Malacanang? Nako, sa tingin ko lang ha, sa tingin ko, malabong malabo yan. Dahil sa ipinapakita mo ngayon, Dahil sa lumabas na na totoong kulay niyo, Sara Duterte, wala kang wala kang uh, abilidad para sa sa or para pamunuan ang ating bansa. Sabi nga, hinding-hindi ka uh, leader material na matatawag.